Salamat kay Richard Sherman, ang Seattle Seahawks ay mapapanood natin sa darating na Super Bowl. Pero imbis na pansinin ang kanyang magaling na paglaro, ang napapansin ngayon ay ang interview na ito.
Send you down to the field and Erin Andrews.
Joe, thank you so much. Richard, let me ask you the final play. Take me through it.
Well, I'm the best corner in the game. When you try me with a sorry receiver like Crabtree, that's the result you're going to get. Don't you ever talk about me.
Who was talking about you?
Crabtree, don't you open your mouth about the best. Or I'm going to shut it for you real quick. L.O.B.
All right, before... And Joe, back over to you.
Aminado kami, dito sa Tomo News ay naaliw kami sa panonood nito at pati na rin sa mga memes at gifs na lumabas mula sa interview na ito. Pero sumama ang ihip ng hangin dahil nagsilabasan ang mga anonymous haters sa internet, mga duwag na nagtatago sa likod ng kanilang mga computer at nambabastos ng kung sino-sino. Mga haters na, rasista pa. Hindi ba't ang Estados Unidos ay isang bansa kung saan ang underdog, ang hindi inaasahang winner, ang sinusuportahan? Si Sherman ay isang American dream come true. Tingnan na lang natin ang pinagdaanan niya para makarating kung saan siya ngayon. Si Sherman ay mula sa Compton, California, na kilala para sa NWA at gangster rap at para rin sa Dominguez High School football team. Noong siya ay nag-aaral doon, si Sherman ay nasa track and field at football team. Dahil sa kanyang gilas sa paglaro, tinanggap si Sherman sa Stanford University kung saan siya ay nagtapos ng may degree sa communications noong 2008. Pero wait lang, hindi lang siya nakapagtapos ng kolehiyo, sinimulan pa niya ang kanyang master's degree imbis na agad na sumali sa football draft. Noong 2011, sumali siya sa draft at siya ay napili ng Seahawks sa ikalimang round. Paano naman natin matatawag na siga ang isang Stanford University graduate? Dahil lang ba siya ay African-American? Mula nang siya ay naging pro football player ay nagpakitang gilas si Sherman sa field at minsan ay nagyayabang ito sa Twitter. Pero sa totoo lang, kung kaya naming takbuhin ang interception sa isang touchdown ng isang paa lang ang nakasapatos, malamang ay ipagyayabang rin namin yan at hindi lang sa Twitter. Maraming sikat na atleta ang kilala para sa kanilang pagyayabang at pagbitaw ng mabibigat na salita, pero napapanindigan ito ng kanilang talento. Mabuti na yan kesa sa mayabang na wala pang maipakita, hindi ba?